Masaya po kami na nakakapaglingkod po sa inyo. Sana po masaya rin po kayo sa pagstay nyo rito sa evacuation area. Kukuhain ko na ho itong pagkakataong ito na yung mensahe po sa atin, no, na alam niyo po, minsan sa lugar natin, meron tayong mga hindi natin nakakapalagay o mga kaalitan natin, mga kapitbahay. Minsan, maliit na bagay, nagbabaranggayan kayo. Pero tingnan niyo po, pagdating ho ng sakuna, sino po nagsasama-sama? Tayo-tayo rin po mga magkakapitbahay, tayo-tayo rin po mga magkakabarangay. Kaya po, isang mensahe ko po, sana po panatilihin natin yung ating pakikipagkapwa-tao. Dahil tayo lang naman ho ang magsasama-sama talaga. Sana po maganda ho ang kalagayan ninyo. Gusto ko po sabihin sa inyo na nandito po ang barangay ninyo at meron po kayong mga barangay na sasandalan. Maraming maraming salamat po sa inyo, Barangay Merville. Kayo po ang aming inspirasyon. Maraming salamat po. Thank you.
Okay ang kapitan natin, si Kap Ad Bernabe. Mabait. Ngayon lang ako nakasubok na na-evacuate dito. Kasi sa Manggahan ako. Lalim kasi ang baha sa amin. Kaya ako, talagang tumakbo ako papunta rito dahil alam ko nandito sila. Salamat po. Maraming salamat, Kap. I love you.
Ang masasabi ko lang kay Kap, sa lahat na nag-donate, maraming maraming salamat po sa kanila, sa suporta, sa lahat ng mga nabahaan, sa pag-asikaso po sa amin.
Unang-una sa lahat, maraming maraming salamat po sa Panginoon, kay Kap, kang Congressman, kay Mayor, tapos sa lahat po ng tumulong sa amin, sa OLBL, kay Chairman, thank you po sa lahat. Maraming maraming salamat po.
Thank you po sa ano, lalo-lalo kay Kap kasi di niya kami pinabayaan lalo sa mga pagkain. Tsaka sa buong council. Tsaka sa mga nag-donate na hindi namin, marami kasi sila, hindi naman maisa-isa. Maraming maraming salamat.
First of all po, thank you so much po sa lahat. Sa mga kapitan po na nag-donate po dito, sa mayor po, thank you so much po kasi kahit papaano po nakatulong po sila sa mga nabahaan katulad po namin.
Pasalamat po kami sa Panginoon. Tapos po sa mga tumulong sa amin. Opo, tapos yung mga homeowners, lahat po, mga kagawad, kapitan, si Mayor po, maraming maraming salamat. Yamsuan, mga vice mayor, si Kapitan Ad Bernabe. Salamat po kami sa inyo. Maraming maraming salamat po sa lahat. Pati yung mga nagbigay ng donation, mga pagkain, mga damit, mga unan, mga blanket. Maraming maraming salamat po sa inyo. Lahat na po kayo. Maraming maraming salamat.
Good service po talaga. Maasikaso saka hindi kami pinapabayaan. <laughs> Wala na kami maibabasa sa amin. Basta maasikaso siya, hindi siya nagpapabaya. Very thank you, thank you na lang po talaga na may kapitan kaming ganun na matulungin sa maasikaso po.
Talagang ano, nabusog kami, nalagaan kami ni Kap. Papasalamat talaga kami lahat sa mga staff ng barangay, ang babait. Tapos, papasalamat po kami kay Congressman Yamsuan, kay Mayor Olivares, kay Vice Mayor. Tapos, sa lahat sa PCSO, sa bigay ng kumot at banig at unan, sa Mrs. Mulder, sa mga madre, sa simbahan, sa homeowners. Salamat po talaga.
Ako'y nagpapasalamat kay Kap Bernabe. Maraming maraming salamat at magandang pag-ano niya sa amin. Lagi kaming busog. <laughs> At saka lahat ng sponsor nagbibigay sa evacuation, kay Yamsuan, kay Edwin Olivares, kay Benjo Bernabe, sa lahat-lahat, mga staff, mga kagawad, mga lahat ng nagbigay. Sa sobrang dami, hindi ko na maisa-isa po. Kasi sa sobrang dami, thank you, thank you sa lahat sa ibinigay nyo. Salamat po.
Masasabi ko po sa kanila na maraming maraming salamat po sa gabay nila sa amin, tsaka sa mga nag-donation po sa amin. Tsaka mga na-appreciate po namin ang mga binigay ni Kap Ad Bernabe, tsaka sa mga nag-donate po sa amin. Kaya sa mga kagawad po namin, lalo na kay sa Kagawad Cholo Barreto, tapos kay Kagawad Bilog po, tsaka maraming maraming salamat po sa mga nag-donate sa amin.
Hello po. Maraming salamat po sa mga nag-donate. Lalo-lalo na po kay Kap Ad Bernabe, sa mga kagawad na mga tumulong. Kahit nabahaan po kami, masayang masaya. Kaya sa mga staff ng barangay dito sa amin, masaya kami dahil ano sila, responsible po sila sa amin. Tsaka pumutok daw po yung tiyan ko. Maraming salamat din po kay Chris Abelio. Thank you.
Maraming maraming salamat po.
Basta tayo magkasama, laging mayroong umaga. Kay ganda, pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Oh.